Ted Malo yan. Mga batang 90s dyan. Kaway-kaway.
Sunod niya sa ano, mga kamag-anak ko sa Masbate.
So, bibili kami ng scramble dito kay Idol. Idol to Idol. So, what's up, Idol? Idol. Tatlo nga, Idol. So, ito yung pinaka-idol namin ng nagtitinda ng scramble. Yan o. Idol to simula ng elementary. Yan o. Idol ng bayan. So, ang daming bibili. Idol, tatlo kami. So, yun. Kuya, shout out. So, ang daming bibili kay Idol. Mga dito taga Pasig, sa Barangay May Bunga. So, tapat ng simbahan. Tumbong, ano, masasabi mo kay Idol?
Magaling, magaling. The best.
Pet malo yan. Oo, no? Oo.
Nagugustuhan ko tuloy kumain lalo ng maraming scramble na ito pagka ganito.
Oo. So, yun, oh, tingnan nyo naman, oh. Yun, oh, mga technique. Ano.
Magaling, magaling.
So, yun, oh. Hello po. Yan, oh, ang daming bumibili kay Idol. Eh, dito nga pala nakapesa si Idol ng titinda ng scramble. So, ito yung inabutan ko ng elementary ko. Yan. Idol, tanda mo pa ako? <laughs> So, may bunga. <laughs> Yun. Si Idol, oh. Saka lang. Yan, oh. <laughs> Walang pagbabago, Idol, ah. Walang pagbabago. Siyempre, mabilis pa rin. So, ang daming bibili kay Idol, ano.
Hindi pwede mangupas ang puti.
Oh, walang kupas. Walang kupas. Yun, oh. Diba? Ang galing ni Idol, no? Ang galing, no? Yun, oh, yun, oh, mga bibili kay Idol. Yan, saka lang. Bibili kami kay Idol. Mga kabigla, lumipat kami ng pwesto para kitang-kita si Idol. So, ayun, oh. Oh. Mga kasi, against the light sa kabila eh. So, hindi makita yung kagwapuhan ni Idol habang nagtitimpla ng scramble. Yun.
10 tsaka 20.
Yan, oh. Yan, na. Panoorin muna natin ang ginagawa ni Idol. Yan, oh. Ted Malo yan. Mga batang 90s dyan. Kaway-kaway. Ito na po si Idol. Bilalag ko. Yan, mga request nyo, ha. Yan, vlog daw kita eh, Idol eh. Yan, oh. I-vlog daw kita. Yung mga batang 90s dyan.
Ibig sabihin mga vlog.
Yung mga taga may bunga, yung mga kabatch ko. Yun, i-vlog daw kita. Ayan. Yan na, mga kabatch ko dyan, ha. Ito na, yung mga batang 90s dyan. Yan, oh. Tatlo sa amin, Idol.
Sa
No, tatlong 10. Yan, pakita mo kami ng malupiton mong ano, mga paghalo. Ayan na. Yan. So, Tumbong, tsaka si Moja. Moja, watch and learn. Ayan, oh.
Yan oh. Diba? Walang kupas yan. Yan oh, shout out oh, sa mga nag-request. Ayan oh. Sa mga si Idol. Nadatnan ko dito. Yan.
Yan ang titikman po natin.
One, ayan, tumbong. Tignan mo.
The best.
Yan oh. So yan, may video rin mga idol. Ayun. What's up, idol? Yan. Galing. Yan na, yung mga kabatch ko ng elementary. Yun, ito na. Pangalawa. So, yan oh.
The best, okay.
Okay ba?
Galing.
Yan.
Delicious ba?
Delicious, yun. So, yan si idol. Yun. Ano nga pala ulit pangalan mo, idol?
Ha?
Ah, ano pa pala ulit pangalan mo? Si Bong yun, si Bong. Yung Bong. Ito, Bong din to, yo.
Magungan.
Si, yun.
Bong Tamding.
<laughs> Hindi, si Tumbong. Tumbong yan.
Ano?
Oh, si Tumbong yan. Ah, si Bong. Tumbong and Bong. Yan. Yun, ito. Yan, oh. Sa akala mo. Diba?
Apat po na 20.
3 name.
Diba?
<laughs>
Yan akong.
Sa mga batang 90s dyan, mga classmate ko, shout out sa mga taga Cavite.
Yan, mga batang 90s dyan.
Shout out sa inyo. Batang 90s. San Gabriel 3.
Yan, ito yung scramble ni Idol Bong.
Shout out sa mga taga San Gabriel 3 Elementary School 90s, mga kabatch ko, 1996.
Ito. Ay, ate. Ah, shoutout naman dyan. <laughs> Ito, ate, shoutout. Ate, shoutout.
Siya na lang po. <laughs>
<laughs> Yun, so ito na yung mga nag-request dyan. Ayan oh, ito na. Tikman daw namin yung scramble ni Sir Bong. Ayan. Ganun pa rin ang lasa. Ganun pa rin yung since ano, yung 1990s, mga 96, yan.
Pero yung bago na.
99, yan. Ganun pa rin. Yun, mga kabatchmate ko. Yung mga batang 90s dyan. Yan ah. Walang kubas. Sarap pa rin. Idol Bong. Yun.
Wala na to, eh, no? Halo, halo.
Saan ka ba umuwi?
Ito.
Sir, dito pa rin, tubong may bunga talaga, no? Yun, tubong may bunga talaga si Sir Bong. Boss, oh. Yung bayad namin. Yan. So, yun. Grabe, sarap. Ganun pa rin ang lasa. Ano ba masasabi nyo?
Ang sabi ko, bitin.
<laughs> Ano masasabi mo?
Masarap.
Masarap talaga, grabe. Tsaka tayo bumili ng marami. Siguro pag balik natin dito, bibili tayo ng tigi-tigisang ano.
Apat ba?
Tatlo pa lang.
Siguro ano,
Apat ba?
Hindi, ganito, isang isang ganito, pwede?
tigi-isang ganto tayo.
Oo.
Bitin eh, bitin daw eh. So, susunod, pag sumahod tayo, wala pa eh.
<laughs> Okay, bye.
Kulang pa ng ano, earnings. Kaya na. Sarap talaga. So yun, maraming maraming salamat kay Idol. So ito yung ano ko, sarap talaga. So ito, konti ano naman dyan, Idol. Idol Bong, shout out. Oh.
Ba, ayos yan ah.
Oh. Okay, bati ka. So, konting ano ka, bati.
Talagang,
Bati mo mga pamilya mo.
wala, nasa probinsya.
Ayan, okay, bati ka.
Kaya,
Bati mo pamilya mo.
nasa probinsya.
Kaya kahit na sa probinsya para makarating sa kanila. Greet mo lang, greet mo. Yan o.
Kasi sunod niya sa ano, mga kamag-anak ko sa Masbate.
Yun, taga ano ka pala, Bicol. Yun, taga Bicol, ano pala si...
Servant ko, taga Bicol, Daraga Albay.
Yun, so maraming salamat, idol.
Okay, oh, thank you.
Ano, peace bomb. Yan.